Maligayang buhay mga kaibigan. Tayo po muli ay mag-aaral ng salita ng Diyos. Walang iba kundi ang Biblia. Pag-aaralan po natin ngayon, mga minamahal ko mga kaibigan, ang patungkol sa bunga ng banal na Espiritu. At bago po tayo mag-aral, hingi po tayo ng gabay ng uh, Holy Spirit. Samahan niyo po ako sa panalangin, mga kaibigan. Minamahal naming Diyos Ama na nasa langit, ang aming pong papuri, pasasalamat ay nais po namin ipailan lang diyan sa langit na bayan. Lord, sa oras pong ito, nilalapit po namin ang aming mga sarili upang kami po yung tulungan, gabayan kami ng banal na Espiritu, upang lubos po kayo makaunawa sa aming pag-aaral. Upang ang aming mapag-aralan sa mga oras na ito, ito po ay aming magamit sa pang-araw-araw naming buhay. At ang aming mapag-aralan, ito po ay aming mai-apply din sa aming kapwa-tao. Higit po sa lahat, mai-apply po namin ito sa inyo, minamahal naming Ama na nasa langit. Ito pong aming dalangin, kalakip ang paghingi po ng kapatawaran sa tuwing kami po ay nakagawa ng mga pagkukulang at pagkakasala. At ito aming hinihiling sa pangalan po ni Jesus. Amen. Muli mga kaibigan, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang ating babasahin sa mga oras na ito ay matatagpuan natin sa aklat ng Galatia. Galatia Kapitulo singko, versikulo twenty-two hanggang twenty-three. Ito po yung bunga ng Espiritu, banal na Espiritu. Basahin ko po muna at iisa-isay natin para lubos po nating maunawaan. Ang sabi pa dyan, Galatia singko, versikulo twenty-two, datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat. twenty-three, kaamuan, pagpipigil.
Laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Maliwanag po ang sinasabi ng Biblia, minamahal kong mga kaibigan, na ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Napakahalaga po yung pag-ibig. Ha? Pag-ibig sa ating kapwa-tao. Pag-ibig sa ating Diyos na nasa langit. Paano ba tayo iibig sa ating kapwa? Ha? Meron, mayroong palatuntunan kung paano tayo iibig sa ating kapwa. Mababasa po yun sa kautusan ng Diyos. At paano tayo iibig sa Diyos, mga minamahal ko mga kaibigan? Mababasa din po natin yan sa kautusan ng Diyos, sa Exodo twenty. Mababasa natin yun doon. Kung paano tayo umiibig sa ating kapwa. Ha? Paano nga ba? Halimbawa dyan, iniibig mo yung kapwa, hindi mo siya sasaktan. Diba? Paano iibig yung Diyos? Yung Diyos hindi mo rin po sasaktan, mga kaibigan. Number one, pag-ibig. Pangalawa, katuwaan. Bilang anak ng Diyos, tayo ay dapat hindi tayo makitaan ng kalungkutan. Ha? Kailangan masaya tayo. Bilang isang anak ng Diyos, tayo ay masaya. Bakit masaya? Ha? Alam natin na ang Diyos ay palaging nariyan na tumutulong sa atin. Wala tayong dapat ipag-alala. Alam natin na ang Diyos palaging nakikinig sa ating mga hinaing. Alam niya kung ano ang ating pangailangan. Kaya wala dapat ika, ikalungkot. Kasi ang Diyos palagi pong nariyan. Palaging nanonood sa bawat isa sa atin. Nakikita niya ang kalagayan ng bawat isa. Naririnig niya kung ano yung ating nais ilapit o ating mga hinaing. Kaya bilang isang anak ng Diyos, tayong lahat mga tao, lahat tayo, lahat tayo, sabi niya, kailangan tayo ay maging masaya. Ha? Katuwaan. Ha? Hindi tayo malungkutin. Kasi ibig sabihin lamang niyan, kapag po tayo malungkutin, ibig sabihin lamang niyan, tayo po ay nakakalimot sa Diyos. Nawawalan tayo ng pag-asa. Di ba? Okay, pangalawa na yan. Pangatlo, kapayapaan. Ang bunga ng Banal Espiritu, kailangan meron tayong kapayapaan. Paano po may apply yung kapayapaan? Ha? Hindi tayo ugat ng kaguluhan sa lipunan. Ha? Tayong mga uh, anak ng Diyos, tayong nakakaalam ng salita ng Diyos, tayo, tayo ang ugat ng katahimikan, hindi ng uh, Kaguluhan, di ba? Kailangan nagmumula sa atin ng mga nagbabasa ng Biblia, nagmumula sa atin ng mga nakakaalam ng salita ng Diyos, ang kapayapaan. Ha? Tayo yung, tayo yung hindi kagawa ng kaguluhan. Okay? Pagpapahinuhod. Paano ba tayo magpapahinuhod? Isa sa bunga ng Banal na Espiritu, kailangan po tayo ay nagpapahinuhod. Di ba? Mapagparaya, kumbaga. Di ba? Parang example, ah, parang example sa bus, okay, sa sasakyan. Nakita mo punong-puno na, tapos may sumakay na babae. Hindi lang babae, may anak. Okay, nakakita ka naman ng matanda na, nakatayo lang sa loob ng bus. Samantalang ikaw nakaupo doon, oo, nan- nauna ka. Anong gagawin mo? Magpapahinuhod ka, ibibigay mo ang iyong upuan, di ba? Pagpapahinuhod yan. Okay, ang tawag doon. At saka pagmamahal na rin, di ba? Ah, ano pa ba? Kaganda, pagpapahinuhod, kagandahang loob, di ba? Kabutihan, di ba? Ang bunga ng banal na Espiritu ay puno ng kabutihan, di ba? Kailanman wag tayong gagawa ng hindi kaaya-aya sa ating kapwa. Higit sa lahat, huwag tayong gagawa ng hindi kaaya-aya sa Diyos. Huwag tayong gagawa ng hindi kaaya-aya. Na? Puros kabutihan ang ating gagawin. Kabutihan. Paano ba malalaman natin na kabutihan ginagawa natin? Eh, yung kung anong sinasabi ng Biblia na dapat natin gawin, yun po ang ating gagawin, minamahal ko mga kaibigan. At kung sinasabi ng Biblia, sinasabi ng Diyos, huwag mong gagawin yan, masama yan. Huwag po natin gagawin, di ba? Magi po tayong masunurin, di ba? Yan masasabi ng kabutihan, pagda- paggawa ng kabutihan, di ba? Sa ating kapwa, di ba? Napakaganda yung mga ba, yung mga tinuturo sa atin ng bunga ng banal na Espiritu. Na sana ito ay makita sa bawat isa sa atin. Ano pa ba? Kailangan pagtatapat. Isa sa bunga ng banal na Espiritu ang pagtatapat. Paano ba tayo magtatapat sa Diyos? Sa paano pamamaraan tayo magtatapat?
Kung tayo ay mayroong kinita, kailangan may bahagi dun ng Diyos. Ha? Nagtatapat ka sa Diyos. Halimbawa, pagtatapat naman sa kapwa, ha? Ah, binigyan mo yung isa mong anak, pina-, pinaabot mo sa isa mong anak ang hilag alagang isang daan. Kailangan makarating yon sa isa mong anak ng isang daan din. Ha? Ikaw ay nagtatapat sa iyong mga magulang. Ganun yun. Paano naman tayo magtapat sa Panginoon Diyos? Di ba? May bababasa natin sa Bible, ang pagtatapat sa Panginoon Diyos ay mayroong bahagi ang Diyos sa ating mga kinikita, ha? Sa ating mga natatanggap na biyaya. Kailangan mayroong bahagi ang Diyos dyan. Yun ang tinatawag na pagtatapat, minamahal ko mga kaibigan. Okay? At marami pang mga <clears throat> marami pang mga pagkakataon o mga gawain ang masasabi natin na mayroong katapatan. Siguro sa pagtatapat, alam nyo na po ang ibig sabihin ng pagtatapat. Ha? Sa isang mag-asawa, lalong-lalo na, ang masayang pagsasama ay kailangan matapat sa isa. Ah, hindi naglilihim. Ah, bukas ang bawat isa. Open ang relasyon. Walang inililihim. Mayroong pagtatapat. Ha? Sa isang mag-asawa, lumalawig o humahaba ang relasyon kapag mayroong katapatan sa isa't isa. Mga kaibigan. Ah, kaamuan. Paano ba maging maamo? Isa sa ninais ng Diyos, magkaroon tayo ng kaamuan. Paano maging maamo? Yung wala kang imik? <laughs> Ang pagiging maamo, mga kaibigan, ay yung ikaw ay nananahimik ng naayon sa katuruan ng banal na uh, salita ng Diyos. Maamo ka na kahit ginagawan ka ng hindi maganda ng iyong kapwa, ay hindi ka natututong gumante. Halimbawa, siniraan ka, hindi ka gumante para sirain din siya. Di ba? Maamo ang tawag sa'yo. Halimbawa, ginawan ka ng masama, Hindi mo ginawa ng gum- yung gumawa sa iyo ng masama, hindi mo siya sinuklian ng uh, kasamaan din. Maamo ka, kaibigan. Yun po ang ninanais ng Diyos, dapat tayo maging maamo. Ha? Yung tayo ay hindi marunong uh, sumukli ng kasamaan sa gumawa sa ating samaan. Di ba? Tayo ay dapat maging maamo bilang mga anak ng Diyos. Pagpipigil. Paano ba matatawag na tayo ay nagpipigil? Ha? Pagpipigil. Nakapagpigil ka. Kahit nasasaktan ka na, hindi mo kayang gumanti. Di ba? Parang kaamuan at pagpipigil, parang kumbaga magkamag-anak yan. Parang isa lang yan. Pagpipigil, kahit sinisiraan ka na, kahit ginagawan ka na ng masama, hindi mo magawang gumanti. Ha? Dahil bakit hindi mo magawang gumanti? Dahil yun ang nais ng Diyos. Ha? Ika nga, ang sabi, kapag binato ka ron ng tinapay, batuhin mo ng? Pag binato ka ng bato, correction, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ano po ang ibig sabihin ng, ng kasabihan na yan? Ibig sabihin, kapag ginawan ka ng masama, huwag mong susuklian ng masama. Ang isusukli mo, tinapay o susuklian mo ng kabutihan. Diba? Yan ang paliwanag doon. Kailangan ang isang anak ng Diyos, kailangan ay may pagpipigil. Di ba? Magagawa natin yung pagpipigil na yan dahil sa ating relasyon sa Diyos. Yung relasyon po natin sa Kanya ang nagbibigay sa atin ng lakas ng loob para tayo makapagpigil. Ha? Kaya dapat nga ang panawagan sa lahat, may apply natin ang lahat ng bagay na ito, ang banal, bunga ng banal Espiritu, sapagkat tayo po ay mayroong sapat na relasyon sa ating Diyos sa langit. Ano pa ba? Ah, wala na, yun lang. Marami tayong pinag-usapan patungkol sa banal na Espiritu na sana bilang mga anak ng Diyos, bilang nakakaalam ng salita ng Diyos, ang panawagan sa ating lahat, mga minamahal ko mga kaibigan, lumakad tayo na mayroong mga karakter na ito. Ha? Alam mo, sa oras na ang mga bagay na ito ay sinunod po natin, Ano po ang benefits? Benepisyo. Ano po yung benepisyo na makakamit natin sa oras na ang mga bunga ng Espiritu ay nasa ating buhay? Ha? Ang unang makikinabang dyan, ikaw. Ha? Ako. Ikaw o ako. Ang unang makikinabang dyan, ikaw. Ha? Magkakaroon tayo ng isang tahimik na pag-iisip. Hindi mapapalayo tayo sa kaguluhan. Mapapalayo tayo na magkaroon sa atin na may galit, di ba? Kasi lahat nabanggit na dun eh. Magpipigil ka, maamo ka, ah, nandyan na, nandyan na po lahat ng karakter na pagiging mabait ng isang tao, di ba? Ang sabi diyan, um, kailangan mayroon kang pag-ibig sa kapwa, katuwaan, diba? Masaya ka bilang anak, di ba? Uh, kapayapaan, nagdudulot ka ng kapayapaan, pagpapahinuhod, di ba? Kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, nandyan na yung puros kabutihan. Eh, sino po ang makikinabang dyan? Ikaw, minamahal kong kaibigan. At ang pangalawa, sino makikinabang? Yung family mo. Kapag in-apply itong mga fruit of spirit, itong bunga ng Banal na Espiritu na puros kagandahan para sa atin, ang isang pamilya ay nagkakaroon ng isang, ang isang pamilya ay nagkakaroon ng isang masayang pamilya. Nagkakaunawaan, di ba? Nandito, ito pinaka-guide ng family para sa isang masayang pamilya. At pinaka, pinaka benefits nito ay siyempre yung relasyon natin sa Diyos, minamahal ko mga kaibigan. Ha? Yung relasyon natin sa Diyos ay talagang intact, di ba? Meron tayong relasyon sa Diyos na masunurin tayo sa Kanyang pinag-uutos. Yung pag-ibig natin sa Kanya ay naipaparating natin sa Kanya sa pamamagitan ng pagsunod ng Kanyang nais. Di ba? Ito po yung nais ng Diyos na makitaan sa bawat isa sa atin na mayroon tayong bunga ng banal na Espiritu. Na habang tayo po ay narito sa lupa nabubuhay, naghihintay sa second coming ni Jesus, sana ang mga turo na to, itong bunga ng banal na Espiritu ay makita po sa ating lahat, minamahal kong mga kapatid.
Subukan niyo po, dahil nakakasigurado po ako. Itong Galatia five twenty-two twenty-three. Subukan niyo pong i-apply sa buhay niyo. Nakakasigurado po ako na katulad ko, katulad niyo po, ay sigurado makikinabang, minamahal kong kaibigan. Nawa, sa maiksing pag-aaral natin sa oras na ito ng salita ng Diyos, umaasa po ako na lahat po tayo nakinabang, mga minamahal kong mga kaibigan. At bago po tayo magtapos, inanyayahan ko po kayo na tayo po ay manalangin at magpapasalamat po tayo sa Diyos. Dakilang Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, sinasamba't pinapasalamatan. Maraming salamat po Diyos sa iyo pong paggabay sa bawat sa amin. Salamat sa pagturo niyo sa amin upang, upang kami ay maalaman, malaman namin kung ano ang dapat namin gawin bilang iyong anak. Na itong napag-aralan namin ay tulungan kami na may apply po ito sa aming sarili. May apply po namin ito sa aming pamilya, sa aming komunidad, at higit po sa lahat, may apply po namin ito sa inyo. Lord, ito pong aming dalangin at aking pong inilapit sa inyo ang aking mga minamahal na mga kaibigan. Nabigyan po kami lahat ng isang masayang naglilingkod at nagtatapat po sa inyo. Dalangin ko po, Lord, na palagi po kaming ingatang lubos, ilayo sa anumang uri ng kapahamakan o karamdaman sa buhay. Panginoon, ito po ang aming dalangin, kalakip ang paghingi po ng kapatawaran sa mga pagkakasala na aming pong nagagawa. At ito po ay aming hiniling sa pangalan po ni Jesus. Amen. Maraming maraming salamat po mga minamahal ko mga kaibigan. At hanggang sa muli po, muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At umaasa po ako na lahat po tayo nakinabang. Good night po sa lahat.